I wish you were sober. 19, but you act 25.
We are going to somewhere. Somewhere down the road. Yan yung mga bahay sa Dubai. Yan. Welcome to my vlog. Gagala po kami for today's video. Boring. Ito na boring, oh. Oh. Ang init naman. Diyos ko, nagpakamot pa siya. Oh, okay na? <laughs> Grocery din yun. Dapat, Beb, nagja-jogging tayo para mabawasan yung mga taba-taba natin. Hindi tayo kain ng kain. Time check, it's 8 o'clock PM.
Anong araw na?
Today, it's Thursday. Thursday or Wednesday. So, bibili mo ako ng siopao.
Tingin tayo.
Ha?
Tingin tayo.
Gusto ko ng siopao.
Sa ba may siopao ba doon?
Saan may siopao? Siyempre sa Chowking. So, sa loob tayo ng Reef Mall pupunta? Ah, okay. Kasi andun yung Nesto. Eh, di doon din tayo sa mall. Ganyan yung mga bahay sa Dubai. Yan. May partition. Bed space. Ay, may rooms. Ganon. Pero maliliit lang yan. Malapit na kami sa Nesto. Saan yung bahay ni Madam Mitch? Nakalimutan ko na. Dito, di ba? Ayun. Ay, parang siya yung nagsasampay. Charing, eme-eme.
Hindi ah, first floor lang sa...
Ah, first floor lang ba si Madam? Madam Mitch, pautang naman, pang shopping lang. Charing! Shopping ganun. Ayan, dito kami dadaan sa may parking. Beb, maganda sana punta tayo ng fish market, Beb.
Bakit?
Bili tayo ng mga isda mo.
Nako.
Ganon. Nangangati ako sa pawis.
Andito na kami. Tawid. Ha? Ano sabi mo? <laughs> Let's go to the moon. Brum brum. O, kakanta pa yata si Kuya.
Mamimili ka ba?
Ha?
Ha?
Mamimili ng... Kompleto naman ako. Home appliances. Mamimili ako. O, sige. Gusto ko nito. Yung Hisense na ano. Mura lang siya. Tanan, tanan. Ay, babe, maganda naman nito. Papatong mo lang yung phone mo. Eh, di siningil ka ni Ara ng dagdag. <laughs> Siningil ka ng dagdag na bayad sa utang. Ikaw, bibilhan kita neto. Alam mo na kung sino ka. Bibilhan din kita neto. Alam mo na kung sino ka. <laughs> Anong isda to?
Lamarang.
Lamarang? Pating, ayoko ng pating. Love na love talaga niya ang isda.
Mga peke talaga dito.
Uy, parang makukuha mo ay yung ano mo ah. Nakapeke ka. Ano, hindi mo mga frozen yung siopaw ah. Gusto ko Chowking. So, bibilhan din kita neto. <laughs> Parang ako yung excited. Ayan oh. O kaya ganito. Ay! Mali pala. O pusa pala to. <laughs> Ano to, Dunkin'? Ano? Ayoko niyan. Beb, pang ano naman yan, Beb? Fanado. Ayoko nun. Honey bowl daw. <laughs> Beb! Honey bowl ah. Pre-taste nga yun. Kaso hindi naman siya masarap. <laughs> Isang ko idudura. Hoy, pag nakita ka ng security guard.
Mama.
Apron ko. We are here in Salah Aldin. Dami nagkalat na pera. Charing. <laughs> Hindi namin alam kung saan kami pupunta. Akala naman niya may siopao. <laughs> Para sa siopao. Naglilihi po kasi ako, guys. <laughs> Charot. Dapat pala gamit ko yung tripod. Para nakataas siya na ganyan. Hindi ako nahihirapan magbitbit. Sabi mo, Beb?
Masagi yan cellphone mo.
Eh kung binibilhan mo na ako ng Osmo Pocket. Gusto ko ng Osmo Pocket. Bilhan mo na ako nun, Beb.
No.
Ha?
No.
Bakit no? Bakit no?
Susunod.
<laughs> Ba't sinabi ko ba ngayon? Siyempre sa susunod. Do you have siopao? Siopao? No? Can't you imagine, dito kami nag-year of party. Nag-taxi kami noon at that time. Pero ngayon, na summer, nalakad namin. Di ba? Wala, hindi rin kami nakabili ng siopao. Talagang nag-ikot-ikot lang. Nagpapawis lang to. Si Taba Ching Ching.
Everyday ko yun pinapanood yung Osmo Pocket kung paano siya gamitin. Ay, pag nagkaroon talaga ako nun, ipe-flex ko talaga yun. Promise. Ang ganda kasi nun kasi nagmo-move siya. Hindi ka na kailangan pang magpagarong-garong, ganon, ganon, ganon. Hindi na siya. Napapanaginipan ko pa nga siya. Ay! Charing. Di ba, pinawisan na ako. Kung pag ganun tayo, ikot tayo pag ganun. Total, ito gusto mo, di ba? Nakita ko si ano, super jogging. Nakalimutan ko yung name niya eh. Sana all nagjo-jogging. Be, frozen yun, babe. Hindi nga masarap yung siopao pag frozen. Iinit pa natin dun sa may ano. At saka hindi masarap yung binibili lang dyan.
O, saan nga bibili?
O, order na lang. Ah, may nagsusumba dun, no? Pwede pa sila, no? Kaya nila yung init. Pero sa may mga high blood, bawal yun, di ba? Ah, dalawang grupo pa sila nagsusumba. Wait lang, papakita ko sa inyo. Ayan, nagsusumba sila, guys. Feeling ko parang kami yung kailangan magganon. <laughs> Parang dapat tayo yung nagaganon. Pawis na pawis na. Lakad pa lang yan, ah.
Pero dapat tayo.
Alam mo, nakachinelas. Siyempre naka-rubber shoes.
Kailangan lalakad, lakad na.
Oo, si JJ nga niyaya ako mag-jogging eh. Hindi ko lang alam kung kaya mo yan, ha. <laughs> Dito kasi sa Rigga, pag medyo mga 8 or 9, nagkagaya sila nag-jogging, yan, exercise like this. Yan. Yan si Kuya. Push up more, push up. Bibili na lang ako ng ice cream. Babe, gusto ko ng ano, matcha. Matcha. Kuya, matcha, please.
Matcha ice cream.
Yes.
One matcha ice cream.
Yeah, marami siyang flavor. Butterscotch, Oreo, avocado, pistachio, vanilla, mango. Thank you. This is matcha ice cream. Para siya yung ginawa kong flavor sa ibabaw. Ay, ano? Ang tawag icing sa ibabaw ng cake na, beb. Ganito yung kulay niya. Yeah. Baka sakali.